What's up mga kainsan? Yan, mga kainsan, magandang hapon po. Yan, kasama po si Miko.
Ano?
Tsaka si cameraman. Naghahanap po kami ng bato. Batong ano po ha, hindi yung bato, yung ano, batong patay po. Gagawin po namin tungko. <laughs> Tawa yan ito. Baka sabihin na ba kainsan? Wala yung bato dyan ah.
Yan.
Yung ito yung magagandang ano, para bang patulis, wala ano.
Ay, paano?
Di ba parang patilos na utoy? Yung pag po sinabi ito ganito po, patay na bato po ito. Ito, kung tawagin. Pag buhay po nalakad. Ito po ang patay na bato. Pag po patay na bato at ginawa mong tungko, ay alam naman ito ng mga magbubukid. Hindi po naputok. Pero pag buhay po ang sinalangan mo ng apoy, naputok po ang bato. Ah, delikado. Pag nagluluto na din. Biglang na ano, natilapon. Utoy, ari, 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 utoy. Ari, ari ang hinahanap ko. Ganun rin. Ito, ito. Ito. Ah, mga kaisan, may isa na po. Tungko po ito. Utoy, may isa na tayo. Mamaya na dadaan pagbalik ito. Mahirap din itong hanapin ay. Yan, ari po, dalawa na. Ambang idin, ano.
Ay, di oh.
Ari ito yun. Dalawa. Meron na po. Isisiminto po ang ilalim nila. Tatay po ang magsisiminto. Yung pong tungko natin ay dirty kitchen po yun ha. Hindi yun talaga yung talagang pangmatigasan. Yun lahat po ng panggatong ng kahoy, palapa ng niyog, lahat ng ano. Makukuha sa bukid. Utoy ari oh. Pwede ari, dalawa na, tatlo na.
Ano? Ay, tuwari kayo maganda rin yung isang yun.
Ipapakita ko naman sa kanila mga buhay na bato. Ito, buhay na bato.
Mainis.
Yan, ito, makinis. Tama po ang patay na bato, iba. Iba ang texture. Ito po, buhay oh. Buhay po yan. Nalakad po ito, pag buhay. Hindi po.
Oh. Pagkaripidi.
Ay, ito, pwede yan. Yan, Kuya Miko. Yan, pwede na yan. Kaya dalawa, tatlo, apat. Meron tayong apat ito. Utoy, parang maganda pa isang yan. Ano yan?
Ano? Hindi lang, ang malaki.
Ah, parang pwede utoy.
Hindi.
Ano, ay pa utoy pala, utoy. Ubos po ang salansanan. Ay po. Mga patay na bato.
Hindi, dalawa.
Ayos na rin utoy, bigat na.
Ano pa siya?
Ay, ay, saka utoy, yan pala. Kumpleto na pala.
Dami ng klase ko yun, ano?
Hmm?
Kumanga uli, ano? Parang nadagdagan uli, ano? O, ari. Ay, kami. Ah, parang humuhula ang ano. Ah, mga kaisan. Balik po uli kami sa Mini Lake. Mga kaisan, Mini Lake po uli tayo. Ah. Tatapusin na nga naman po namin yung daan. Ayos na ito yan, oh. Ayos na. Medyo ano na ito yan. Bago ba ito eh? Bago.
Kakarga ka sana eh, hindi pa naman tuhog.
Ah. Bigat. Ha? Tayo na. Balik na po tayo. Ini. Balik na ulit tayo dito.
Tatapusin na.
Natulo pala no. Yan, sina nanay at tatay naman po ay nakikipag-birthday yan. Hindi po nakikipag-birthday yan yun na eh. Sabi po natin ay makipag-birthday yan muna ba? Eh matanda na po ay. Kailan pa? <laughs> Ay ayos na po. Ano? Tayo ko magsaya-saya na. Ba?
Oo. Oh, wari ki isang hakot pa no, Toy. Ah, mga kaisan. Wari ki isang hakot pa namin ni Utoy. Oh. Na din nawari ko, Utoy.
Oo.
Ano?
Ay, dyan na nga.
Di niya, Utoy. Ari na po. Yan, hahakot lang po kami. Lasa din, Utoy. Isa lang ako, Utoy. Lasa.
Isa.
Sa Malagulong, may nangunguhang ganito, ano?
Yung ano, mga nakasako ah.
Sako-sako, ano? Ba, pinangahanap po nila.
Hindi ah, ginagamit nila. Hindi ah, ito ginagawa doon.
Ay, siya nga pala, ano?
Maribig din yung ginagamit.
Ay, doon na rin, ano? Sayang nga. Siya nga naman. Sayang nga naman, ano, ito.
Dala kaya natin ito, dala no.
Ayan.
Parang ang lalaki ng luluto niya, parang bandihado yan no. Kaya naman ahon.
Isa pa dun oh.
Madadali din.
Iya.
Madadali din po. Ay, yari lang pala siya din eh.
Ayos.
Mga kaisan, yan. Lunes po namin ito aanuhin.
Tatamperin, sisimintuhin.
Sisimintuhin. Hahakot lang po ako ng pala Martes pa ano. Hahakot ako Lunes ay. Martes pa ano to eh. Martes pa po pala. Ay, happy fiesta po sa aming bayan mga kaisan. Bukas nga pala yung fiesta no to eh.
Ay, hindi ah.
Makapamerya, hindi pa malang nakakapamerya eh. Laking gabi na tayo nauwi tayo ah. Nakapunta ka na ba ito eh?
Nakapasyal na ako ng isa. Sila, hindi pa ako sinama eh. Hindi rin makakapunta.
<laughs> Yan nga. Yan, utoy, oh, yan. Ari po, yari na po, ari. Yari na po, amigo.
Yeah. Makaisa na ulit.
Yari na po ring, ano, kitchen namin ito.
Bukas ay pipintul na lang. Tungko po. Mabagal ito eh. Hindi ka mataas.
Yan.
Taas pala, baka mapuputol ng tatay ano. Parang di bagay ano. Si tatay na po ang bahala. Kami ang kawawa.
Testing lang muna.
Testing lang po. Parang hindi ako satisfied mga kainsan dito ay. Hahanap ako ng maganda sa ano. O kaya hahanap ako ng maliit na bato. Or pugon na maganda. Okay din naman, kaya lang hindi po ito magugustuhan ni tatay. Putol ko lang. Ari po ilalagyan ng ano ay, pero hindi maganda eh. Ito ilalagyan po ito ng ano, yung gas. Kasi baka minsan may mawala ng panggatong ba or pang emergency lang naman. Kaya lang di, okay naman to, kaya lang parang gagawa na lang po ako ng pugon na DIY mga kainsan. Yung ba mga sirang balde. Pero pwede ang panggatong or gagawa na lang ako ng bilog ng square square. Tapos saka yun ay saka ko ilalagay dito. Para pulido. Parang aray wala, hindi pulido ay. Hindi pa naman na po ito final. Hahanap pa tayo ng maganda. Magulo. Makalat mga kainsan. Ito mo. Oo. Hindi ako nagandahan din eh. Kaya mga kaisan, suggest po kayo kung ano maganda. Or bakal na lang na basta. Hahanap po ako sa Pinterest mamaya. May nakita ako bato. Kaya lang hindi pala, ang hirap humanap ng bato na yung talagang bilog, bilog ba. Kaya mga kaisan, ganito po ang ilalagay natin. Nag-search na po tayo. Aba, ay area ang gulo. Parang bato kung saan galing ay. Parang inihagis. Basta hanap tayo mga kaisan, hindi pa naman final yan. Pero ano, tapos na. Ano kuya Yuan? Utoy. Tapos na po ari mga kainsan. Martes po magkakaana. Ah, Martes. Mga Martes yan. I-final na po yan. Tapos na tapos na. May semento tapos graba. Yeah, ay ayos na.
May nakita ako mga kaisang napakagandang design. Ang idinesign po niya dito sa Baybay Tabi. Pako, yung big pako ito, yung tawag na rin. Nakita ko lang siya sa ano, basta mga kainsan sa Pinterest, maganda rin. Parang titingnan ko rin muna kung talagang maganda sa minsan kaya ay sa reality eh, hindi maganda eh. Tapos ay mga pako pong malalaki nakagumgum doon. Para siyang lagoon. Basta mga kainsan. Libre panggatong na po. Nga ngayon po uli mapaulot din eh. Uy oh. Mga kaisan, dami marambutan eh. Tao to eh. Ah, mangustan po. Dadagdagan natin ang rambutan. Ha, pasalubong po sa mga bata pa uwi. Si Kuya Miko po yung nakaalis na. Pansin mo ito, nalinaw na ang tubig. Tiyan mo. Ano? May papasukan natin ng mas malaki yan dun. Yan oh. Utay-utay ano. Tapos na yung unahan may porma na. Are. Tapos ay kubo-kubo na lang at saka hardin. Ah, ayan, ang dami rambutan pala bukas din. Ah, mangustan, ang dami. Ah, pagkadami ta sa taas. Paano pag-akit niyan? <laughs> Uwak lang po ang ano. Uwak po ang nangangain sa taas. Mano ko bang umakit kung kaya iwan? Nasulit oh. Ayun, ito, ari oh. Mga kaisan oh.
Pwede rin pala maglagay ng kubo din eh. Ang ganda ng view. Oh. Ito mo. Ang ganda ng view. Isang kubo din eh. Ito, ito mo. Ari. Kay kakain. Rambutan. Ari po. Ari, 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 ari. Ari. Dali po kayo. Oh, editor. Kakain ka ba ito, Utoy? Napilas na. Oh. Rambutan po. <laughs> Pwede pala isang kubo din yan. Ito yun. <laughs> Ay po, kukuha pa po kami. Kakain po, merienda. Umalis na po si Kuya Miko ay. Ano? Kami. Makulit po eh. Ano po work tinanim ko ako yung high school. Matagal na. Gawa ng bata po ako, tanim-tanim kami. Gawa ng hindi nga kami makabili ng prutas po ba. Pag nakakakuha po ako ng buto, tinatanim ko. Nabunga din po ah. Mga kaisan, pauwi na po tayo at hapon na naman. At mamimerya naman po at hindi ko pa naiipasyal yung aking mag-iina sa peryahan ay bukas ay piyesta na. Ay hindi naman kami bukas pwedeng mamiryat. Ang daming boro. Maraming lasing eh. Ngayong gabi na, mas maganda mga kaisan. Eh, alam mo naman ang mga tayabasin, puro magiinom. Hindi naman lahat. Kaya lang eh, siyempre piyesta. Yan, happy happy piyesta po sa bayan ng Tayabas, Quezon mga kainsan. At yan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At yan, ingat po tayo lahat. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.